Hello! Hello, madlang, madlang people! Hindi ba mainit sa inyo dyan? Dito napakainit, grabe. Pumunta ako dito sa ano, ilalim ng punong sampalok kasi hindi talaga kaya sa loob ng bahay. Diyos ko po. Ang init din ng hangin ng electric fan. Diyos ko. Naghapdi na yung dito ko sa init. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Ilang buwan kaya itong pagtitiis sa mainit? Sana umulan. Sana umulan, Lord, ng malakas para ano, lumamig yung ano, lumamig yung panahon. Diyos ko. Ay. Kahapon, inimbita ako na mag ano, ni bayaw ni asawa, punta na kami ng simbahan. Sabi ko, ayaw ko, napakainit. Tsaka talagang ano si Salinie, sumama talaga. Tinatawagan ko kanina, nandun na daw sila sa ano, sa simbahan. Malayo kasi yun. Simbahan na yun. Parang 3 rides yata sakay ng bus. 3 ride, 2 rides ba yun? Napakalayo. Tsaka napakainit, Diyos ko. Si Salinie talaga sumama. Sabi ko, ayaw, huwag ka sumama. Sumama talaga siya. Kaya, hinayaan ko na lang para, ano, sumama doon sa tita niya. Ginaano ko na lang, gina-update ko na lang, tinawag-tawagan ko sila kung saan na, kumakain na ba sila kasi kakain lang sila doon sa pagkain sa simbahan. Yun. Pumunta din ako doon dati. Pumunta ako doon dati pero hindi na ako umulit ngayon kasi napakainit ka talaga, napakainit talaga. Manghihina talaga ako sa init. Gusto ko yung may mahalamig na hangin ka ngayon. Oh. Yan. Yan. May hangin, di ba? Ang ano, hinahanap-hanap ko talaga itong punong, ano ito, punong sampalok. <laughs> Kaya punta ako doon sa bahay ng kapatid ni asawa. Punta ako doon sa ano, sa medyo malayo-layo sa bahay nila. May puno na ng mangga doon, doon ako magtambay. Sabi nila, ba't ka nagtambay? Sabi ko, napakainit. Kahit may electric fan, napakainit pa rin. Ang yung hangin ba, yung buga ng hangin. Diyos ko. Ay, yan. Talaga ang buhay pag mainit. Si Bunso, puno na puno na yung dito niya, oh, sa mga ano. Dito nga, marami na rin ako mga ano, yung bungang araw ba. Nakakaawa. Kahit nilalagyan ko ng ano, ng pang ano dito, hindi pa rin talaga siya mawala. Dalawang gamot yung giano ko sa kanya, hindi talaga siya nawala. Hindi kami masyado nakatulog paggabi. Paggabi, dalawa talaga electric fan tutok sa amin. Kaya yun, pag brown out, Diyos ko. Lalabas talaga yung pawis mo. Ay, nako, Diyos ko. Yung last video pala, may kwento pala ako doon sa inyo. May sinabi ako doon sa inyo na tungkol sa last day na school nila Salinie. Kwento ko lang yung pagkakaiba ba dito at saka pagkakaiba naman to ha, pagkakaiba naman ito sa Pinas at saka sa India. Talaga no. Naano ko nga, tanong ko nga sa asawa ko, ba't kayo, ba't wala ganyan, ba't walang graduation dito sa inyo, sabi ko ganun.
Kasi naawa din ako sa anak ko kasi siyempre na-experience kong umakyat ng stage pag graduation ng elementary kasi mag ano na yung anak ko eh, dapat graduation nila yung isang araw ng elementary. Experience ko kasi noon na kahit naka white dress lang kami umakyat sa stage tapos kinuha yung diploma, eh dito wala. Nakakaawa yung anak ko. Naaano ako sa kanya, sabi ko, hindi mo lang naman ma-experience na ganun, yung na-experience ko ba na ano, ganun. Sana ma-experience niya rin. Sana nga ano. Eh, sa ano kasi dito, iwan ko sa ibang school dito, kasi yung anak ko dito sa ano siya dito nag-aaral sa government school. Wala silang ganun. Sila Bunso naman, yung ano nila sa graduation ng UKG ni Bunso, hindi naman sila talagang matatawag niya ng graduation eh. Parang may ano sila, may party sa school. Ay medyo na-expose yung mga bata sa sayawan, sa actingan, ganun. Yung pinunta namin na annual day ni Bunso, yung annual celebration nila. Last day ni Bunso yun, mag-grade 1 na rin si Bunso. Kaya ganun ba? No, naalala ko si Salinie na pag ano niya ng last graduation nila ng UK, ano ba yun? Daycare, nakaakyat ako ng stage. Masaya talaga pag kasama mo yung anak mo na nakaakyat ka sa stage, kasama mo siya, ganun. Masaya ka rin para sa anak mo. Eh, dito si Salinie hindi niya na-experience ganun. Ay, nako. Nakakaawa. Pero sige lang. Okay lang yun at least makapag ano na siya next year. Next year ano na siya, mag first year na siya, grade 7 na siya. Ay, may high school na ako. <laughs> May high school na ako. Sabi kong ganun sa sarili ko. Sabi ng asawa ko, meron sila, may annual din sila. Kung kailan pa yung annual day nila, sa next year pa. Sabi ko, next year, ano next year? Sabi ko, kaya siguro, hindi naman siguro annual day yun. Sabi ko ganun. Iba talaga, no? Napakaiba talaga dito sa mga ano nila dito. Siguro sa ibang school, meron naman silang graduation day. Depende lang sa school o depende sa principal o depende sa patakaran nila sa situation, patakaran nila sa school, di ba? Ay, nako, Diyos ko. Sige lang, okay lang po yun. Pero share ko lang ba yung pagkakaiba ng Pinas at saka sa India, pag-aaral ng anak ko. Ayun. Kasi naawa din ako sa anak ko, hindi niya ma-experience ganun. Ako na naalala ko, ang damit ko noon, ano yun, white dress, polka dot pa yun. Hindi polka dot, yung may style-style pa yung damit ko. Tinahi yun ng mama ko. Ano ba yung picture sa amin? Umakyat ako sa stage, kinuha ko yung diploma ko, ganun ba. Pag high school din, nakaano kami, nakatuga kami, ganun. Pero dito wala. Wala sila dito kahit mga taga sa baryo namin. Sa ano ko na sa, basta tanong ko lang, bakit kayo pumasok? Sabi niya, tapos na, tapos na ang school namin, tapos na exam nila, tapos ang resulta. Kaya okay na yun sa kanila.
Tapos sabi ko, wala lang man kayong graduation, yung mga ganyan-ganyan, siya wala daw. Sabi ko, di ba nakakaano? Sabi niya, mag-college na ako. Sabi niya, mag-college na ako, mag-enroll na ako ng college. Ko pa, magka-college ka na, hindi ko lang nakita yung nag-graduate ka, pumasok, umakyat ka sa stage, sabi niya ganun. Iba talaga sila dito. Yun talaga ang ano dito sa India at sa Pilipinas. Kasi sa Pinas naman, may private school or government school, mayroon talagang, ano, no, di ba? Meron talagang tawag nun, meron talagang graduation, ganun. Dito, depende lang din dito. Hindi ko rin talaga ano, kasi dito sa amin, sa malapit-lapit sa amin, yun ang naano ko, yun ang nakikita ko, yun ang narinig ko na ganun. Pero sa mga ibang state siguro mayroon. Pero dito sa amin, meron naman siguro dito sa ibang ano ba, sa ibang school or ganun, sa patakaran nila, ganun. Ay, nako. Ayun, ang ano ko sa anak ko na, ano ko, sabi ko, ano lang ginawa niyo sa school, nak? Sabi niya kasi sa akin, Mang, last day namin ngayon sa school, sunduin mo ko sa school mga alauna. Sabi niya sa akin, ko bakit last day ng school niyo? Pasundo ka sa akin, sabi ko. Sabi ko, last day ng school niyo ngayon, mag-ano kayo? Baka may mga occasion kayo sa school. Tawag nun, baka may mga laro-laro kayo, ganun, sabi ko, ganun, ganun. Tapos, yun, wala lang, naglaro sila mga kaibigan niya. Tapos, sinundo ko pa nga sa school eh, kasi hindi pa siya dumating, 5:15 na, hindi pa siya dumating doon sa bahay. Sinundo ko siya kasi nag-alala rin ako. Kaya sabi ng asawa ko, sana daw si Salinie, sabi ko, hindi pa dumating. After 15 minutes, tumawag sa asawa, hindi pa talaga dumating, sinundo ko siya sa school. Tapos sabi niya, Mang, hindi ako sasakay sa motor. Sabi ako sa mga kaibigan ko, sabi niya ganun. Kung bakit hindi pa kayo nakaano? Sabi, walang bus, Mang, wala daw bus. Kaya sabi niya ganun, sabay na lang sa mga kaibigan niya. Dinala ko na lang yung mga bag nila, tatlo sila ng kaibigan niya. Para masaya din sila sa daan, di ba? Masaya man yun ganun, di ba, guys? Yung maglalakad kasama yung mga kaibigan, kasi ganyan kami sa Pilipinas, eh. Masaya yung maglalakad kasama mga kaibigan, magchika-chika, maglaro-laro sa daan. Kaya sabi ko, mag-ingat lang kayo, baka may mga ano dyan sa daan, sabi ko ganun. Tapos maya-maya, nakarating din siya sa bahay. Yung pagdating sa bahay, naku, basang-basa. Sabi ko, sino nagbuhos sa'yo ng tubig? Sabi ko, yung mga kaibigan ko bang sa daan, nagbuhusan sila ng tubig sa daan. Yun lang moment nila, di ba? Nakakaano. Kawawa. <laughs> Kawawa yung anak ko. Pero, kaya lang yun. Ganun talaga ang ano, ganun talaga ang patakaran nito dito. Wala tayong ano, di ba? Ayun po, maraming maraming salamat sa nanonood at nakikinig ng aking chika at video na to. Maraming salamat po. Thanks for watching. Maraming salamat sa nanonood.